One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. Ay nako, ito pagoda ang Mama Sam ninyo sa Songkran Festival. At ayun nga, last day na today. Kaya busy-busyhan ng Mama Sam ninyo. Pasensya na kung wala tayong upload yesterday kasi nga may event din yung mga estudyante ko na kailangan <laughs> namin suportahan at late na kaming nakabalik. Anyway, so tuloy ang laban, tuloy ang buhay. Gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa suporta at pagmamahal. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello sa inyo lahat! Maraming salamat syempre at napili ninyong mag-subscribe dito sa Mama Sam Vlog. At hindi lang yan, sa solid na makamama Sam dyan, grabe yung suporta at pagmamahal, maraming salamat. At saka sa mga active sa comment section, maraming maraming salamat syempre sa pagigipag ano ninyo, interact sa mga vlogs natin, sa mga chika at mga topic natin. Maraming salamat sa inyo lahat. Kaya naman may pa-shoutout ako sa mga ilan nating kaibigan. Gusto ko unang magpasalamat syempre kay Arpen. Maraming maraming salamat, Madam! At nagkaroon ako ng pagkakataon na makachikahan ka ng bonggang-bongga. And then of course, syempre, kay Madam Catherine Kane. Maraming maraming salamat sa pagmamahal, sa suporta, and I love you more. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat kay Sir Perfecto Enchong Junior na lagi tumututok dito sa atin. At saka syempre kay Doctor Glenn Pascual. Andiyan dyan din si Attorney Cornelo Dilag na lagi din nakatutok dito. At saka syempre sa kanyang partner na si Maverick. Thank you. At saka syempre nandiyan dyan din si Madam Henrietta Soledad at saka ang nag-iisang Madam Jenaline Napaton. So, yan. So, maraming salamat sa support at love ninyo. And, of course, hindi rin natin makakalimutan si Daddy Eddie, Barbet Elizalde, Dennis Castillo, andyan din syempre si Drake Magic, Pretty Boy, Games Baluyot, Snake Jam, si Russell twenty sixteen, Eddie He, Cesar Año Nuevo, Yaya Muhammad, Robert Casañas, Lara High Five Key, thank you. Si Jervan Verano, ano dyan din syempre si Claire Ingles. Maraming maraming salamat. And then syempre hindi natin makakalimutan si Jervin Legaspi at saka si Carlo Maga. Thank you so much sa suporta. Si Jesosa Gloria, lagi din nakatutok dito sa atin. And then, at marami pang iba, Dave Velasquez, baka makalimutan ko. At saka syempre, ang nag-iisa at talagang sobrang ganda na makamamasam, si Miss Christine Ann Perez. So, yon, kamusta ka naman? Anyway, so marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. Siyempre, para sa una natin chika, sabing ganon, Miss World, ten P M local time ang kanilang magiging pageant time. O, yun, tatagal daw ang kanilang pageant ng three hours, hindi six hours. three hours lang, <laughs> di ba? Parang feeling ko masyadong mahaba, no? Dapat yung mga pageant one hour lang, one and a half. Pero syempre siguro maraming mga, alam mo yon pa ano to, opera song, <laughs> mga ganon. Anyway, ako, ang Miss World naman eh, alam naman natin na very classic ang kanilang pageant. And then finally, ayun nga, matutuloy natin, di mo atras. Di ba man napabalita nga na mukhang maatras yung kanilang schedule. Pero yon, laban na laban na. And then of course, looking forward tayo kay Krishnah Gravidez kung ano magiging eksena niya ngayong taon na to dito sa competition ng Miss World twenty twenty-five. Syempre excited tayong lahat dahil alam naman natin na malakas ang ating pambato at umaasa nga ang sambayan ng Pilipino na may uuwi nga ni Krishnah Gravidez ang ikalawang korona ng Miss World para sa ating bansa. So, medyo mahirap to, no? So, laban <laughs> lang. Ayun lang yung masasabi ko, Krishnah. Um, wish all the best. I hope na sana maiuwi mo ang corona ng Miss World. <laughs> O, di ba? Diyos ko, Lord, ang hirap niyan. Pero ito, mas bongga dahil ang Miss Universe nga ay nakisungkran dito sa Bangkok, Thailand. So, finally, nakita ko na ang lahat ng Continental Queens at saka syempre ang nag-iisang Miss Universe na si Victoria. So ano ang reaction natin dyan? Alam niyo sa totoo lang, napaka-importante talaga no, yung ano no, yung yung tinatawag na first expression.
<laughs> So yeah, so syempre mayroon ako mga expectation na hindi ko inaasahan na hindi ko may hit ng ganon. Hindi ko alam kung sa akin lang yon o sadya ba talagang ka-surprise-surprise. <laughs> Diba? So, yon. So, anyway, Continental Queen, I hope na nag-enjoy sila sa Songkran. And then, ayun, mukha namang na-enjoy nila yung habang binabasa sila ng tubig sa parada, <laughs> di ba? And then, Victoria. Si Victoria talaga, masasabi ko na she is Miss Universe. Kung i-base natin yung ganda ni Victoria, talagang masasabi ko din na hindi naman nalalayo sa mga Miss Universe, yung mga past Miss Universe, talagang nandoon pa rin na ano, yung diyosahan ang labanan, ganon, yung walang budol. Pag tinanggalan mo siya ng makeup, yung talagang masasabi mo, wow, she's Miss Universe kasi maganda. And then, ayun, sobrang sexy. Ah, ganon! So, yan. So, syempre, congratulations sa mga queens ng Miss Universe. Uh-huh. Parang I love Miss Grand. <laughs> So, totoo lang. So, parang feeling ko, iba pa rin talaga ang Miss Grand. Very grand ang beauty queen. Charot! So, yan. So, congratulations, syempre, sa Miss Universe and Miss Grand. Love naman natin talaga ang Miss Universe, di ba? Uh, uh, anyway, so five five five, uh, uh, looking forward tayo sa susunod na Miss Universe Queen. <laughs> Oh, ganon. Sana sa Pilipinas mag-level up tayo ng bonggang-bongga. Yung tipong makarating tayo sa top five ng competition. Ayun talaga yung wini-wish ko ngayong taon na to. Hindi ko alam kung bakit. Kasi siguro, ah, una, sa Thailand kasi gagawin yung Miss Universe at manonood ako. <laughs> Charot. Kaya sana naman Miss Universe Philippines, oh, makarating naman tayo ng top five. Siyempre, pangarap ko kasi nakikita hanggang sa dulo ng competition yung pambato natin. Sabi ko nga nung bata ako, gusto ko pag nanood ako ng Miss Universe ng live, sana pumalo man lang sa top ten si Miss Philippines o top five. Pero yung time na yon, yung first time ko dito sa Bangkok, Thailand ginawa yung Miss Universe, ayun talaga. Tapos plus nanalo si Miss Philippines. O, di ba? Yung journey ko sa pagiging ano ko talaga, adik ko sa pageant, parang wow, talagang fulfilled talaga siya. And then, ito yung pangalawang pagkakataon na, alam mo yon, na manonood ulit ako ng Miss Universe sa buhay ko. And I hope na sana matupad din yung dinidream ko.
Gusto kong yung kandidata na ilalaban, tapos uh, makarating siya sa top five. Kahit top five lang, happy na ako doon. Kasi alam naman natin na medyo mahirap ang labanan sa Miss Universe. Alam mo yun, lalo na ang organization ay si Khun Ann. Alam natin na talagang meron talaga siyang gusto. <laughs> And depende yon. Pero kung hindi tayo, uh, kung hindi tayo, kumbaga parang I hope na sana yung maipadala natin ngayong taon na to ay katulad ng gustong hinahanap ng organization. Ganon! So, yun, good luck sa mga girls. Anyway, so, I'm so excited. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Sarah Esguerra? So, tingin mo, pak na pak na ba ang beauty niya for Miss International sa November? Well, ang masasabi ko kay Mirna, Ah, Mirna, Mirna Esguerra, tama? So, ang masasabi ko ay beautiful at true Filipina beauty. So, depende na lang yan sa kanya kung ano yung presentation na gagawin niya sa Miss International. At, syempre, looking forward tayo kung ano yung mga pasabog. Ang ayoko lang kasi dito sa Binibining Pilipinas, sobrang tagal nung queen na naghihintay. Sabi nung iba, eh katulad din lang naman niya sa Venezuela, Colombia, mga ganon. Pero hindi tayo Latin. Kasi doon, marami pang pinapagawa sa mga kandidata nila. Eh, sa atin eh, expired ang beauty ng mga kandidata natin pag sobrang tagal. Yung alam mo yon, nawawala yung momento nila. Oo. So, subok naman na natin yan eh. Ilan na ba mga beauty queens natin na nilaban natin na yung lumaban sila ng mga national pageant, sobrang bonggang-bongga, di ba? Tapos, pagdating na yung international pageant nila, nawala na sila sa sistema. Parang ganon, nakakaloka. So, ilan na ba yung mga queens natin na ganon? Sige nga. So, gusto nyo, pangalanan ko pa. Oh. So, yun. Kaya sabi ko, dapat, pag nanalo siya ng mga, ano, ng national pageant, padala na agad, huwag nyo paghintayin ng isang taon na mahigit kasi nawawala yung momento. Like example, sample ko kayo, Tara Valencia. Si Tara Valencia, di ba, yung during Binibi, uh, Miss Universe Philippines, talagang mainit yung pangalan ng isang Tara Valencia. Talaga, masasabi mo, wow! Ano, talagang kung laban niya na after three months, parang may ibubuga talaga ang beauty ni Tara Valencia. Tapos, pinaghintay nila ng mahigit na isang taon. Ngayon, parang nawala yung ano, yung, yung spark na tinatawag. Hindi ko alam, pero I hope na sana yung energy niya pagdating niya dun sa pageant, yung tulad din nung nakita natin during na lumalaban siya sa Miss Universe Philippines. So, yon. And I hope na nakapaganda talaga siya ng bonggang-bongga, di ba? So, good luck kay Mirna at saka kay Tara Valencia. <laughs> So, yon.
Nilumot na sila sa paghihintay, kawawa naman. <laughs> Anyway, so alam ko naman na ang mga beauty queens natin ay talagang yung determination nila, di ba? Lagi sila talagang pak. Oh, yan. And then, ang sumunod natin, chika, syempre naganap na ang swimsuit competition dito sa Miss Eco International. O, so kanina nakareceive ako ng message mula kay Rudy. <laughs> Sabi ganon, Mama Sam, anong tingin mo? Ano ang kulang kay, kay ano, Alexie Brooks? Bakit hindi siya nanalo? Kasi di ba napili naman siya sa finalist pero hindi siya yung parang na-top, di ba? Ako, guys, sa totoo lang, eto ha, don't expect too much. Kasi hindi naman natin alam kung yung organization ba doon ay yung ang hinahanap nila, yung nasa atin, di ba? Yung kandidata natin. Ang doon ako sa part na maging happy tayo kasi pinaghandaan to ni Alexie, nakita natin yung, yung determination niya talaga, ando doon na inilalaban niya si Philippines. Kung hindi man natin nakuha yung posisyon na gusto natin para sa kandidata natin, eh, okay lang yan. Kasi para sa akin naman, nakita naman natin na inilalaban naman ng kandidata natin. So, hindi niya nahawak yung kapalaran niya doon. Ang magdidesisyon na doon, syempre, yung organization or kung sino man yung judges, di ba? So, basta nandoon lang, nasuportahan lang natin si Alexie kasi syempre, nung naghanda naman yung kandidata natin. Pero, kung ano yung nagiging resulta nila doon, don't think too much. Kumbaga, parang huwag tayo maging toxic na parang, ah, tatatata, ang dami natin sinasabi na bakit ganun, bakit natalo, anong kulang, ang ganun, ganun. Kung alam mo na talagang umarangkada naman siya, eh, bayaan mo na sila kung dinaya nila or hindi nila nagustuhan yung performance. Basta ang importante ay lumalaban ang pambato natin na bonggang-bongga. Parang mas maganda siguro, don't expect too much. Less expectation, walang disappointment. Baka masurprise ka pa na siya ang mag-uwi ng corona ng Miss Eco International. So ako, para sa akin, support-support lang ako. Wala akong ina-expect, wala akong ano, kumbaga parang laban lang. So nakikita mo lumalaban siya, maging masaya ka. Kasi at least lumalaban ang pambato natin kaysa naman sa wala namang ginagawa, di ba? So nakikita niyo yung determination, yung hirap, yung ginagawa niya talaga yung lahat. Go, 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 go lang. Ganon. Kasi hindi pa naman tapos yung laban. Just pick the swimsuit. Oh, and then after that, meron pa silang preliminary competition. So doon talaga maibibigay ni Alexie, and I hope na mapansin at makita ng mga hurado ang ginagawang effort ni ano, ni, sino ba to? <laughs> Alexie Brooks, yon. So, laban, and instead na magganyan-ganyan tayo, ipag-pray natin si Alexie para mas malayo ang marating natin sa competition. Malay ninyo, siya ang sumunod na reyna. O, di ba? So, yon. Kaya, laban lang. So, I'm happy kasi at least napapansin, napipili. So, ibig sabihin, may chances. Oh, ganon! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa Wuling Philippines dahil ang mga napili nila ay si Miss Sultan Kudarat, Miss Baguio, Iligan. So, Mama Sam, tingin mo, dapat nga ba mag-ingat ang mga frontrunner sa mga kandidatang nag-shine like a diamond star? Una sa lahat, syempre, congratulations kay Sultan Kudarat, Chelsea Fernandez, kay Miss Baguio, Gwendolyn ano, Soriano, at saka kay Miss Iligan na si Juliana Presado. Yan. So, at least, di ba, na hindi lang umiikot yung awardee doon sa mga frontrunner. Ayan, katulad niyan, si Chelsea Fernandez, hindi siya napili doon sa Boracay, di ba, yung top eight. So, yung kinuha ng Wuling, yung si Chelsea Manalo, di, ah, si Chelsea Fernandez dito, syempre, happy tayo. Kumbaga parang, ayun. So, mabubush kasi yung confidence nila pagdating sa coronation night o preliminary competition. So, yung mga ganito, wala namang bearing guys eh. Don't worry, walang bearing yan. Pero kasi, atoy din yung mabigyan din ng chance yung iba. Like, like example, Iligan. O, di ba, hindi napipili si Iligan. So, dito napili siya. Si Baguio, ayan. So, natutuwa ako na napupunta sa kanila yung, ano, yung pagkakataon na nabibigyan sila ng opportunity. And then, maging happy tayo para sa kanila. At paalala lang din sa lahat, hindi lang naman isa, dalawa, tatlong kandidata <laughs> naglalaban-laban dito, sixty-eight. Kaya possible na mapansin din yung iba. Di ba? At possible na mapunta sa kanila yung corona. <laughs> O, ganon. Kaya huwag kayo masyadong sigurista sa mga manok ninyo. Kumbaga, just support and pray for them and keep going lang, ganon. Kasi hindi naman ibig sabihin na sila ng tatlo ang nanalo dito, eh sila na ang panalo sa dulo. Kumbaga, possible yes, possible no. Ganon. Kaya, laban lang, <laughs> di ba? So, keep smiling and then keep supporting and then huwag kayo masyadong mag-isip kasi hindi naman dito natatapos ang lahat. Basta hanggat lumalaban, kaya yan. So, ngayon, sila na kaya ang mananalong Miss Universe Philippines after nilang manalo dito sa Wuling Philippines? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please Don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Siyempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!